Kung kayo po ay nakarinig ng mga bali-balita tungkol kay Tsuper, totoo po yun. So sabi ko, magpapaliwanag na ang Tambalan. Balita ko na isplok na sa AM.
Oo.
Eh, kailangan naman ding ano, sa atin na din mismo manggaling.
Iyan.
Ay, paniwala tayo basta-basta sa sinabi ng sinabi ni ganito. Kahit sa totoo lang, ang followers niya lang tatlo, di ba?
Oo.
<laughs> Ang gagaling direkta dun sa source. Kung ano ba yung impormasyon oo, correct.
Ano ba talagang totoo? Oo.
Kasi kapag nasali na yung kwento, yung Bacolod nagiging Batangas, yung Batangas nagiging Bohol, di ba? Kailangan nyo lang pong antabayanan sa darating na Friday.
Ayan.
Sa darating na Friday kasi makakapiling natin ulit ang ating si Chris Tsuper.
Mhm.
Sa ngayon po, siya po ay nagpapatuli pa rin. <laughs> Paano kaya to nang hindi ako iiyak, nang hindi ako hindi to masyado magiging madamdamin.
Uh-huh. Mhm.
Hindi, well, kaninang umaga naiyak ko na lahat. I believe some of you were able to hear it.
Uh-huh.
Nakakita na po kayo ng ibang mga photos.
Mhm.
So para po dun sa mga tambalanista natin, while it breaks everybody's heart, si Chris Tsuper has decided to move on to a different path.
Yes.